Hi guys! Welcome back to our channel for today's video. Ay nandito tayo sa gitna ng ulan. Inulanan kami kasi nga naglilihi ako ng street food at meron ako nang papanood dito sa Ugbo, sa Tondo, na may masarap na street food. Kaya naman naghanap ako ng kasama. Kasi syempre, mas masaya kumain ng street food kapag may kasama ka. Kaya ipapakilala ko sa inyo ang madam ko. Kasi tinan mo yung outfit ko ah. Ah, ready. Ready ang tumakbo. Pero tingnan niyo ang madam ko. Yes!
Nahiya kasi ako sa Land Cruiser ni Ivana.
Madam, alam mo naman Tondo tayo today, di ba?
Oo naman!
Oh, I love it.
<laughs> Ako naka-heels ako.
I think... <laughs>
Sino naka-diamante?
Oh, naka-diamante.
Mas malaki yung iyo. <laughs>
Kasama natin si Kyline Alcantara.
Hi!
Sabi ko sa kanya, ano gusto niyang gawin?
Mm.
King crab or ano. Ang request niya sa akin, street food.
Street food kasi nakakamiss talaga. Man, nakakamiss talaga ang street.
So, nag-street food ka?
Oo naman. Ano ba? Ako na nga. Ako, guess mo ako dito.
Ako na.
Hindi, ako na.
Ay, grabe naman.
<laughs> Grabe naman.
This is our normal day.
<laughs> Ayan, normal day.
So, okay lang sa'yo, nakakain tayo dyan?
Oo naman, game na game ako.
Paano ka tatakbo? Okay yan, nakakatakbo ka dyan.
Laban, na-train ako ni Melville C.
Sure ka, may rubber shoes ako pero hindi tayo magka-size.
<laughs> Okay na yan.
Gusto ko yun! Sure na sure ka.
Okay na to. Laban! Let's go.
May diet ka?
Wala.
Ah, lamon. O, lalamon tayo.
Lamon.
Let's go.
Let's
Okay, may pa-mall show pala talaga kami dito to.
Mall show, guys! Ito na to. We love Tondo.
Eto na! Okay ka lang?
Laban!
Hindi ko na nakikita yung pagkain.
Ayan!
Parang hindi kami makakapag-food trip dito. Gulat ako pagpasok. Okay lang po kami. Thank you po.
Guys, guys! Mahal ko din si Ivana! <laughs>
Kumakain ka talaga ng mga street food?
Oo naman. Alam mo ba, yung mga street food, mga isaw, mga kikiam, ganyan, lagi naming pinimerienda yan.
Ano tawag mo dito? Cheese ball.
Cheese ball. Parang mainit-init pa siya.
Ano yung first impression natin sa isa't isa? Yung no, no filter, no hurt.
Alam ko naman kasi na hindi maarte si Ivana. Dahil napapanood ko rin yung mga vlogs mo before. May thinking na parang facade lang ba yun?
Ah, maarte.
May ganon. Pero na-prove ko kanina sa car ride namin na matagal-tagal na wala po.
One hour kami!
Oo, day.
Ako naman, yung first impression ko talaga maarte.
Ha?
Maarte.
Natural.
Kasi parang nung nakita ko siya, sabi ko, ah, mukha siyang sosyalera, maarte. So, nung nag-iya siya mag-street food, sabi ko, sure ka ba, Kyline? Tapos tinanong ko sa kanya, okay ka lang ba magtondo?
<laughs>
Okay, I love it. Go again. Oh, okay, let's go.
Laban yan, syempre.
So, yun. Nagkita kasi kami dati sa premiere. Tapos nung nakita ko siya, very, ano, tahimik. So, ako, nahiya ako lumapit.
Okay, yung tahimik facade ko lang yon. Wala lang yon.
Ah, so maingay ka talaga?
Hindi, maingay ako as a person. As a person!
As a person.
<laughs> Magiging magkaibigan ba kami ni Barbie Forteza kung hindi kami maingay?
Oo nga.
Maingay din kasi yung kumare kong yun eh.
Sobra. Sobrang kalog din nun.
Yes.
Mm.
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 Mm. Sarap!
Hanapin niyo si Dave.
Mm-mm. Ilang taon na kayo dito na nag-aano? Six years na, wow! That's so, kayo po ang may-ari, ma'am. Ito yung napanood ko.
Ay, ito, hipon.
Masarap. Ito, oo, hipon.
Girl, marami pa tayong kakainin.
Ah, sorry.
<laughs> Okay, one thirteen, so sixty-five isa. Anong favorite food mo?
Isaw talaga ako eh. Ay, wait, as in food?
Ulam.
Bopis. Try natin yung potato!
Ano potato?
Yung potato, guys, masarap. Sabi nila, dito po tayo.
Gusto ko yung alam na niya kung saan kami pupunta.
Ano po? Hello?
Ang ganda ni ate, oh.
Maha! Si Madam Maha!
Maha? Ikaw si Maha?
Siya. Twerk it like Miley. Eh, ganon.
Ang sexy naman magtinda dito sa Ugbo.
Ano po ang inyong bestseller? Ay, anong gusto mo matry?
Anong, anong masasuggest mo?
Watermelon cucumber.
Ako, lemon cucumber.
Ako po, uh, mango. Nagbebenta sila ng Graham balls. So before, para may pambaon ako ng school, gumagawa kami ni mama ng Graham balls, tapos binibenta sa Bicol.
Pero saan ka talaga lumaki? Bicolana ka.
Thank you. Yes, salamat po. Sarap. Sarap.
Refreshing.
May buo-buo pa ng mango.
Oo.
Sarap. Thank you. Mayroon ng ano sa mukha eh. Oh, pak.
Ulan?
Ulan. Or baka laway.
Hindi! So, ang question ko sa'yo, saan ka tumira before? Nung dumating ka from Bicol?
Sa Navotas kami tumira.
Navotas, Novaliches.
Sa ninang ko. Yes, doon kami tumira. I forgot exactly kung saan. Pero doon kami tumira. Kaya hindi ko alam sa'yo kung ba't feeling mo sa akin social ako. Kasi hindi talaga ako social at all.
Eh, very madam nga kita eh. <laughs> Hindi ko alam, siguro you bring yourself well.
Ngayon lang to.
So parang, uh, because you dress well, speak well.
Thank you. Hindi, ganito kasi yan. I am living the life that I want to live. Para lang siyang in a way manifestation or mindset na parang, eto okay, ito yung gusto ko ma-achieve sa buhay. Kailangan ko siyang i-live now. Tapos pag sinasabi ng ibang tao na trying hard ako, good, at least I'm trying.
True. At saka wala ka namang ginagawang masama.
Tama!
Go, girl.
Tama! <laughs>
Grabe yung tao dito. Ay!
Ay, parang masarap! Wow!
Isang Dubai pistachio.
Ah, doon daw, doon daw, Mare.
Ah! Ano yung dream mo? Nang since bata?
Maging artista talaga. Yun talaga ang aking...
You're living the dream.
Yes. Baka kunin ako ni Lord dito. <laughs> Wag naman sana.
Tatry na namin.
So, ito yung Dubai-inspired Emirate. Ay, ay.
Thank you, chismis.
Oh my God!
Mm. Girl,
Ang sarap! Thank you!
gusto nyo? Share tayo.
Bakit?
Bakit? Gusto mo pa?
Hindi sabi niya, Kyline, i-shot na natin yan. Wag! Wag magsashot!
Huwag na mag-shot. Sayang alak. Sino? Ikaw?
Eto, may crab.
Ay, masarap yan. Tapos may suka. Try natin. Masarap to. Gustong-gusto ko din yung mga crablets. Sarap. Ito naman yung mga barbecue.
Barbecue. Yes. Wow. Na ang sabi niya, kinain daw to ng Beanie ni Miss Miss Angeline Quinto.
Barbecue. Pumunta sa... Ano to? Ano to?
Hungarian daw.
Bongga.
Bongga, no? <laughs> Grabe yun.
May bacon pa.
Yan naman is Japanese sausage.
Ano mas masarap?
Much better this one.
Ano para sa'yo mas masarap?
Ito.
Ayan. Eto, ano to?
Japanese wagyu.
Ay, may pawagyu! In fairness, laban!
Paka-social dito sa Tondo talaga, Ugbo.
Social talaga dito.
And iba-iba talagang pagkain na makikita mo dito sa Ugbo. So, ang sarap din puntahan.
Guys, alam niyo ba, mamimigay si Ivana ng cellphone?
Bongga!
Wala ba, wala ba? Next time, next time.
Siguraduhin ko di ka makakalabas dito kasama ko.
Paamoy? Et, ah, pakamay, ma'am.
Papa!
Sabi ko, ano paamoy? Ano po papaamoy? Ay, naku, may cellphone ka, ate.
Bakla ka talaga. Mahilig mag-prank talaga si Kylie.
Next time po.
Hayaan nyo, babalik ako, dadalhin ko yung mga cellphone ko. So, ang favorite food mo is bopis.
Bopis talaga. Maanghang na bopis.
Ah, mahilig ka sa maanghang.
Yes, taga Bicol ako, remember?
Yeah.
Yes, taga Bicol din kayo?
Bicolana.
Naga din ako, ate! Ba't pala nag-ano tayo, yung spicy chicken wings challenge, alam mo yon?
Ah, yung paanghang na paanghang.
Mm-mm. Okay, wag na. <laughs> Baka mapahiya ako.
May request ka pa, ah. Tapos na-try mo yung spicy na noodles, yung, yung Korean?
Yes, oo, masarap siya para sa akin.
Yung red? Ay, ayoko nung red. Ay, mukhang malakas ka.
Masarap siya pero may suffering na nakasama.
Oo, mas type ko yung pink. Carbonara?
May ganun?
Ah, ah, ano ba? Trip mo. Puro red.
Puro red lang.
May dumi ka. <laughs>
<laughs> Uy, wala lang to.
Sweet talaga kami, bakit?
Eto na po. Ano po ang mga sauce nyo dito?
Ano po yung masarap?
Pak!
Ang sexy nila magtinda dito sa Ugbo.
Sobra.
Palakasan na loob dito.
Palakasan ng loob.
Ay, laban! Go wear what you wanna wear.
True.
Biglang nag-hood, oh. Sino ka dyan?
Oh, okay. May chopstick. Ay, ah, chopstick.
Oh, sala ka, <laughs> girl.
Stick. Stick, ate, stick. Ba't chopsticks?
Japan!
Hindi, wagyu kasi. So parang naano sa utak ko. Ay, ma'am, salamat.
Mm.
Mmm! Sarap! Pero yung wagyu.
Ang sarap. Pag pumunta kayo sa Ugbo, kailangan nyo matry itong Japanese Wagyu. Magkano nga po to?
one hundred fifty.
Mahal.
one fifty pesos.
Pero worth it. Hindi, pero worth it.
<laughs> Nagulat si Kylie.
Mahal.
Mahal, pero worth it.
Pero worth it eh. Oo.
Kasi Wagyu naman siya, tsaka sobrang lambot ng baka.
Eto na.
Kaya na inaantay natin.
Oo.
Ano yung dream project mo bilang isang artista?
Action. Or, thank you.
Bagay sa'yo.